Ayan po si Bay, magaling si Bay Idol oh, ayan oh Natura na idol Ayan Ah oh. oh. Bagong spot po yan oh Ay, dalag oh. Dalag yan idol mm, Ayan oh Pakita mo Bay eh, dito Angat mo yun oh Nabites. Dalawa na po yung natama ni Bay. Sandalaga saka isang dalag at Yahoo mga idol. Yahoo. Ano? Galing ni Bay idol. New friends po yan. New, nyong katropa. Bagong katropa po natin yan si Bay. You no know? may katira na... ay bo... ay grabe mga tarantana ako let may buy may katira na, na yun naman ni bay ay rugo gawa ng pulutan oh kalawot yung pamarilana. na gawa <laughs> na kaya nga sintahan ni gawa na kaya nga bay Wa wow, natura na naman ay no oh huh? ang galing naman ni bay sniper Uy Uy Maragol Maragol Uy talapya no Ano bay talapya ba bay Ay talapya daw O yan no Tanggal ang mani Ay tanggal ang mani Tanggal ang mali Ay wo? very good ka bay Sa desena bay Ay dol Tignan nyo dolo Tol tignan niyo naman si Bay. Ano oh? eh, Angat mo ng adino, Bay? 'yan, o. mo. Hey, Bay, oh. Mga ragul na Diyos kurgo. ko. Mga... Uh, sige, sige. Kain mo na. dagul na, oh, Bay, oh. Ay, against delight naman yung cellphone ko, pero kakakuha na, oh. Galing nang Bay? Bay, shout out muna ako, Bay. Yes! Diyos ko turgo. galing na. Naturan na naman. Okay, so. isko ko, pangalapad na po rin talapya again eh. Tingnan nyo guys, oh. Hindi po nagmintis yung bumaril dyan, si Bay. Napakagaling po ni Bay. Ito, naka, ako, nakadalag naman ako ng isa. Yan, oh. Grabe, idol. New spot po ito. Mm, yan pa lang. Mm, pa lang. Nag-uumpisa pa lang po kami yan, no. Oh. Salaman, mm. mm nag-uumpisa pa lang po yung laban pero grabe yung mga talapia doon no? ang lalapad no? Oh. hmm? ito pa po yung dalag oh. hmm. ko po yung dalag na yan oh. Hmm. lang po yan yung dalag ay doon